Habang nagawalis nga ni ho aring si nanay din sa aming bakuran mga kamangyan, ay sabi ay pumunta na daw agad ako ng palengke para ho bumili ng pangulam namin mamayang tanghalian. Tinanong ko nga ni ho kung anong gusto niyang ulam, ay ako na raw ang bahala. Aba naman. Ay isa pa nga ni ho sa inapagtaka ko, ako ay inutusang bumili din sa palengke ay wala namang padalang kwarta. Aroy ah. At dahil nga ni ho nung isang araw nabanggit sa akin ni nanay na parang masarap yung kinamatisang manok, ay siya yun ang aking alutuin ngayon. Dati ho nakapagluto naman ako ng gayon, kaso nga nila ang kinamatisang baboy. O, tingnan natin yung sa karning manok kung masarap. Huy. Bali bumili na nga nila ang ho ako ng dalawang kilong karning manok diyan mga kamangyan at nasa five hundred plus agad yan. Grabe, kamahal talaga ng mga paninda ngayon. Mm-mm. Pagkatapos ho noon mga kamangyan, ay di pumunta naman ho ako din sa gulayan. Tapos ang dami nga niyo palang nag-request sa inyo ng palengke tour. Abay, sa susunod na ho, tanghali na eh, wala pa kaming pang-ulam. Pagkarating ko nga niyo din sa aming bahay kubo mga kamangyan, ay di ako ay nag-intindi na agad. Pagkita pa nga niyo ni nanay na rin kanina, akala ay ang alutuin ko ayun nga nin tinola. Ay syempre, pag karning manok, alam niyo na agad ang luto doon. Talaga tinola lang ang madalas talagang naluto namin sa gayon. Ay sabi ko nga niyo din kay nanay, naku, patikimin kita ng kakaibang luto. Ay, syempre, kunyari, nasarapan siya sa luto, ay di yun ay ganadong ganado. Ay baka pati kalat ng kapitbahay, ay walisin na na rin ng walisin. Ay alam nyo gaho, digay, nalinisan ko pala ang yung karning manok. Aling si tatay ay tumanong na ng tumanong din sa tabihan. Ano ning, magadupong na ako, ganyan ganyan. O siya, sige. Bali din ho sa mantika mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho aring karning manok. Parang asangkutsahin lang ang baga ng kaunti, gayon. At dahil nga ni ho karning manok aring mga kamangyan, syempre mabilis lang talaga aring maluto. Kaya ayan, at nilipat ko na agad din sa isang lagayan. Gawa ng pag nasobrahan ay baka naman pati yung buto ay lumambot na din eh. Medyo madilim-dilim na nga ni ho pala yung paligid ngayon mga kamangyan. Baka dahil malamig ang simoy ng hangin. Ay, ba yun? Grabe, sobrang lapit na ng Pasko. Parang panaginip lang ang lahat ng ito. Huy, si Uwi. Ay kanina nga ni ho, pagpunta ko pala sa palengke, inakabahan na ako agad. Gawa ng syempre nakamotor lang kami. Eh baka kami ubutan ng ulan. Ay buti na nga nila nga talagang ganitong palilom-lilom lang ang paligid. Gawa ng pag naulanan, ay di basa na naman ang damit. Ay dagdag na naman sa lamog. Aroy, ah. At dahil nga ni ho kinamatisang manok, aray, hala, bakit kaya may kamatis? Ay, si Uwi. Sabi nga ni ho, kapag magaluto daw ng garne, mas maraming kamatis ay mas masarap. Pero kapag mahal ho ang kamatis, naku, wag na ho kayo magtangka muna. Talagang maiyak ang inyong bulsa. Mm-mm. Mas maigi nga ni rin ho na magtanim-tanim tayo sa paligid para pag naubutan nga ni ng mga matataas na presyo, ay di hindi tayo sobrang apektado. Ay di kayo mapitas na lang ang diyan sa paligid pag nagkataon. Ay di ginayat ko nga nila ho ng gayaan yung mga kamatis mga kamangyan. At pagkatapos ho noon, yung ginamit ko sa pagsangkot siya noong karning manok ay hindi ko tinapon, gawa ng agamitin ko dini. Huy, nagatipid. Hindi, syempre yun ay mas malasa. Yun naman. Ay di sinunod ko na ho dini yung sibuyas mga kamangyan. At pagkatapos ho noon ay arin ang pangmalakasan nating kamatis. Ay pag wala niya, ay di hindi na yan kinamatisang manok. Bali, hinalo-halo ko lang ang huyaan mga kamangyan. At kinuha ko na rin ho yung karning manok para ho ilagay dini. Ay for the go. Ay di naglagay na rin ho pala ako dini ng tubig mga kamangyan. Depende ho sa inyo kung gaano kadami. Kung gusto ninyo isang balde, ayos lang. Ay alam nyo ga mga kamangyan, di ganong una ay nagtry ako na magluto ng kinamatisang baboy. Ay nung una ho, medyo inakabahan pa ako kung ano ba yung akalabasan ng lasa. Baka mamaya eh, kapag medyo matabang-tabang, di na ako payagang mag-asawa. Huy, si excited. Ay buti na nga nila ang ho at nagustuhan din nila nanay. Tapos after nun, lagi na kami nagaluto ng kinamatisang baboy. Ay nga nung si nanay, sabi baka daw naman pwede doon sa karning manok yung kinamatisan. Gawa ng abay, pagbaboy ng baboy. Baka naman kami ay mahiblad na. Ay wala namang masama kung asubukan.
Ay sabi ko nga niyo, kung hindi man kinamatisan ang luto din, ako panigurado, tinola na naman.
Ay
Dinalagay ko na nga ni ho diyan yung patatas at yung mga pampalasang asin at paminta mga kamangyan. Tapos ho, tingnan niya, din sa isang tabihan. Ayan din ho si nanay at saka si Julina habang nag-iintindi ho na rin sa Baguio Beans. Alam niyo, akala niya nagkakwento-kwentuhan lang yan, pero sa tunay, inaser mo na ni nanay si Julina.
Siyempre kailangan kong magbait, gawa ng baka ako ay madamay.
Ay lumapit nga niyo si tatay para tumulong, pero ang ending, siya din ay nasermonan ni nanay. Tama.
Talagang
Kailangan ay sarap-sarapan ang luto para kumalma-kalma rin si nanay. Kanina pa ay.
ay
Dinilagay ko na ho din yung Baguio beans mga kamangyan at saka ho aring siling haba.
ba
Yung mga pahuli mga kamangyan, mga gulay-gulay na lang yung alagay diyan. Kung gusto ninyo maglagay ng sinturis, ayos lang. Ho, hindi, hindi man pwede. Ay di din itagayatin ko naman ho aring repolyo. Depende naman ho sa inyo mga kamangyan kung ano yung mga alahok-lahok nyo talagang mga gulay doon.
sayang
Kaya nga nila ang hindi ako nakabili ng pechay pa eh, nakalimutan ko. Pani, puro pag-aasawa yung nasa isip. Ay, hindi.
yes I do.
Pero yun, seryoso mga kamangyan, masarap din din ay may pechay. Ay nung matapos ko na nga ni hong gayatin, ay di ayan, at nilagay ko na nga ni din ho din sa tulyase. Ay dinami-damihan ko na nga ni ho para talaga namang lumakas ang mga pangangatawan ng sambayan ng Pilipino.
Eh alam
Alam nyo, sa sobrang dami ng gulay din, hindi ko na alam kung nasaan na din ang karning manok. Aba ay nagpakatago-tago na yata doon sa ilalim. At dahil nga ni ho, nakuha ko naman na yung luto na gusto ko ho para din sa kinamatisang manok, ay di pinalipat ko na ho kay tatay din sa isang tabihan. At saka ko ho nilipat sa isang lagayan para naman kami ay makakain na gawa ng kanina pa talagang nakalam yung aking sikmura.
at at
Gusto ko na rin mapatikman kay nanay para naman kumalma-kalma at gumudmud-gudmud na.
yan
Yan naman kala mo talaga eh. O, alam niyo na mga kamangyan, abay kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. Kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh.
at
O, trenta lang isang takal.
oh
Hala, ginawang business. Ay, dayo na nga ni ho mga kamangyan, buti na nga nila ang ho at ari nga ni yung naisipan kong lutuin gawa ng syempre medyo makulimlim-kulimlim.
tamang
Tama na humigop ng mainit na sabaw. Yun naman. Baka ho yung iba sa inyo mga kamangyan nagataka kung ano bagay yung lasa na rin. Mm, lasang ano ho, lasang kamatis. Uy. Para din ho siyang tinola pero talagang may kakaiba.
wow.
Maliban ho sa masarap na ulam mga kamangyan, syempre ang pinaka nai-enjoy ko ho talaga dito ay yun nga ni hong sabay-sabay kaming kumain.
Sayang
Kaya nga nila ako at wala sina kuya, pero syempre mas masaya kung kompleto. Pero syempre nasa kabila sila, kailangan nila mag-work. Kaya mga kuya ko dyan, baka naman. Ay dayo na mga kamangyan, grabe napasarap po talaga yung kwentuhan at kainan namin din eh.
uy kaya
Kaya kayo kung hindi nyo pa rin nasusubukan yung kinamatisan, ay nako, ay subok-subukan nyo na habang medyo mura-mura pa ang kamatis.
after
After ho namin kumain mga kamangyan, sa wakas na good mood na rin si Maring Lourdes. Mm-mm. Ay sabi ko naman sa inyo, kailangan lang niya ng mga lambing-lambing, ah, pagluto mo ng masarap na ulam. Tingnan nyo ngayon, eh, pakinding-kinding na lang ang mandi, naroy ah.
oh at
Dahil nga niyo maganda yung panahon ngayon mga kamangyan, napasarap na rin ho talaga yung tambay namin din sa bahay kubo. Kaya ayan na talaga kami ay sumayaw na nang sumayaw diyan. Kahit naman katitigas ng katawan.
huy
Maya-maya nga niyo mga kamangyan ay dinagdiretso na rin ho ako papunta din sa looban. Gawa nga ni ho na ngayong araw din abenta nga ni yung mga baboy.
ay alam nyo
Gawa mga kamangyan, sakto nagpagawa kami ng piggery, naglagay ng mga baboy doon. Tsaka naman ho nagkaroon ng A S F din sa amin. Aroy, sa mga hindi ho nakakaalam, yun bagay yung virus na talagang namamatay yung mga baboy, gayaan.
ah tap
Tapos yung abenta ho ngayon mga kamangyan, nasa twenty-three pieces. Sa tunay yung mga kamangyan, dapat ang bentahan na rin ay sa January pa.
Sa
Kaso nga nila ang meron ng mga namamatay na malapit din sa amin.
ay kapag
Gayon ho, na may namamatay na mga baboy kahit kapitbahay laang o medyo malapit-lapit sa inyo, possible na ibaon na laang din yung mga baboy nyo kahit wala pa naman talagang virus.
possible
So kami ho nag-decide na kahit era ay nasa forty to seventy kilos pa laang, abenta na rin namin ngayong December.
kaysa
Kasi naman wala talaga kaming mapala, as in zero. Nung nakaraang bentahan naman ho, medyo tumubo-tubo talaga kami doon.
nung
Pero ngayon talagang medyo lugi.
pero pero
Kahit papaano medyo nabawi-bawi namin yung puhunan. Yun naman din talaga yung mahalaga.
ay
Kaya nga yung inasabi ko sa inyo mga kamangyan na hindi ho talaga biro ang magkaroon ng business.
talagang
Kapag mga garne talagang palakasan na laang ng loob kasi may possible na masayang yung pera nyo, yung pagod nyo.
dapat
Dapat ho talaga nasa mindset ninyo na normal yun sa business tapos mabawi na laang next time.
eh
Siyempre ho, kapag mga business talagang mahirap kalaban yung mga hindi mo nakikita katulad ng mga virus.
basta
Basta ho, payo ko lang mga kamangyan, kung maga-business kayo, kahit anong business, kahit hindi babuyan or kung ano pa man yan, dapat nasa isip nyo na hindi laging maganda yung kitaan. Talagang darating sa point na talagang matumal, gayaan. Ay kapag kayo nagpakalugmok-lugmok diyan, ay naku, wala lalong mangyayari. Sabi ko pa nga ni Houdini, sayang at abenta na agad.
sabi
Eh, sana ay pangkasalan eh, huy. Naku, hindi kasi agad nag-propose. Ay pahuli-huli ho ng punta din si tatay, ay inalo ko kung nga nin nakako, ay bininta ko na rin yung kanyang inahin.
ta abay sabi sa akin, oh wag oh.
Ay sabi ko kasi kahit ano daw mangyari talaga hindi niya abenta yun, aalagaan niya raw talaga. Aba, sana all mahal. Ay ari na nga ni ho at nilabas na sa hawan, aring mga baboy.
Ay
Paalam sa inyo. Ay si O A. Ay gusto ko nga ni ho sana magtira diyan kahit isa para pang lechon. Ay kaso nga ni, ayan nga at nabenta na. At may kwento ko nga nila ko sa inyo mga kamangyan. Ari ho yung time na papunta ho ako sa M O A para ho may kitain. Huy, kala mo naman. Ari nga ni yung pamangkin ko, akala siya ay kasama.
ay
Ay talaga sunod-sunod din ay. Bali meron ho dong MediaCon at FanCon mga kamangyan. At sobrang tuwa ko nga ni ho nung naimbitahan ako. Dahil nandun ho yung cast ng Milyari, yung apalabas ho sa sinehan sa December.
dahil
Bali nandun sina Piolo Pascual, Janella Salvador, J C Santos, Gloria Diaz, at saka ho marami pang iba.
G
Excited na nga ni ako mapanood na rin mga kamangyan. Gawa ng balita ko nga ni ho ay isa raw ere sa pinakaginastusan talaga.
talagang
Talagang hindi tinipid para maganda yung quality. Yung title ho na rin mga kamangyan ay yung Mallari. Tunay na kwento ho are sa Philippine history.
tunay
Bali ang bida nga ni ho din ay si Piolo Pascual, tapos tatlo ho yung character niya din eh. Nung napanood ko nga ni ho yung trailer na rin mga kamangyan, talaga naman ay napasigaw ng for the go.
ay
Huy. Bali yung mga nandito ho pala mga kamangyan, yan yung mga mismong ginamit nila doon sa pelikula. Ay diyan pa nga nila ang ho parang nakakatindig balahibo na.
ay
Huy. Tas after ho nun mga kamangyan, ay dinaupo na muna kami dito habang inahintay nga ni ho yung mga cast ng Mallari.
tapos
Habang nakaupo nga ni ho kami din, abay may pangapaikot-ikot na mga gayan-gayan din eh. Ano baga?
ay
Isa nga ni ho sa pinaka nakakatakot din mga kamangyan ay talaga hindi ako makalapit-lapit ng diretso din eh. Aba, ay tingnan nyo naman, talaga kakulumbot ka sa kumot. Maya-maya nga ni ho mga kamangyan, ayan dumating na rin sila. Tapos nanood muna ng trailer. Feeling ko agad din nasa sinihan kami din eh.
sir
Mm-mm. Maya-maya ho mga kamangyan, ayan unang lumabas ho din eh, si Mister J C Santos. Grabe napaka-pogi. Next naman ho ay si Janella Salvador.
Huy.
Sobrang liit na mukha sa personal. And syempre, ang one and only Papa P. Huy. At ari nga ni ho, hindi ko in-expect mga kamangyan na bigyan ho ako ng chance na makapagtanong kay Papa P.
Huy.
Huy, sino ka dyan?
Hello po. Ay, good evening po. I'm Mercedes Plaza for Kamangyan Vlogs. Tanong ko lang po Kay Mister Piolo Pascual. Di ba po, tatlo po yung character niyo sa movie. Kaninong character po kayo pinakang nahirapan at bakit?
Ah, sa totoo lang, sa tatlo. Ah, kasi iba-iba yung pinagdaanan nila. Pinakamahirap syempre yung pare. Kasi siya yung pumapatay at kailangan i-channel mo yun sa utak mo. Pero equally challenging din yung dalawa.
Maraming salamat sa iyo na.
So ayun na mga kamangyan, grabe, sobrang happy ko. Sayang hindi ako nakapagpa-picture dahil nga kailangan din namin umalis agad. Dahil medyo malayo-layo pa ang auwian. Mm-mm. Pero grabe, sobrang nag-enjoy ako as in. Thank you very much! So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift.
Such.
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O ay hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi pat gabi na. Bye-bye, love you. Huy!